Ha?
Sumakay po ako, inalalayan po ako.
Anong inalalayan? Tay, huwag kang magsisinungaling, tay. Ha? Bistado ka na, tay, oh. Huwag ka naman magpanggap, tay. Lumaban ka naman ng parehas, hindi yung, kita mo naman, oh. Nanghingi ka ng pera dito. Ano yan, trabaho mo na to? Grabe ka naman, lumaban ka naman, tay. Magtrabaho ka. Laki ng katawan mo, ah. Ha? Ayan, oh. Wala ka, di ka naman mukhang ano, ah. Ayan, oh. Tay, hindi yan putol yung paa mo. Ha?
Putol po yan, putol po yan.
Ha, mapahiya ka dyan. Ha?
Putol po yan.
Anong putol? Eh, kanina sa Baclaran, nakikita kita doon eh. Ha? Anong sinakyan mo? Ano dito? Ha? Tay, tigil mo na yan, tay. Bistado ka na. Bistado ka na. Papanggap ka eh.
Putol po yan. May diferensya po yan, may diferensya.
Ano may diferensya? Ayan oh. Oh. Kitang-kita naman eh. Inaano mo lang yung ano mo eh. Tinatago mo yung paa mo, tay. Huwag kang ganyan. Mahiya ka naman sa ginagawa mo. Magtrabaho ka. Ayan oh. Lakas-lakas pa ng katawan mo. Oh.
Ay, may sakit ako, may sakit ako.
Huwag mong gamitin, huwag mong dahilan yung sakit-sakit na yan. Huwag mong dahilan. Huwag mong dahilan yan. Magtrabaho ka, hindi yung mga ano ka sa...
Nakikita mo naman eh. Nakikita mo naman yung sitwasyon ko, hindi ba?
Nanglalamang ka sa kapwa ang ginagawa mo.
Di ba?
Nanglalamang ka sa kapwa sa ginagawa mo.
Anong panlalamang yan? Nanlilimos lang ako, masama ba manlimos?
Manlimos? Manlimos, tapos niloloko mo yung mga tao? Ano?
Putol nga yan, oh!
Anong putol? Baka mapahiya ka dyan.
Hindi ba nakikita?
Baka mapahiya ka dyan. Ha?